Wala nang sasakyan dito. <laughs> Nabili na yung Tundra kanina dito, tapos yung Lexus, binili na rin nila. Meron daw pumasok na ano, customer, binili ng cash dalawa. <laughs> Grabe. <laughs> Ang bilis eh, no?
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ayun, no? May bumili ng second hand na RAV four. Yung iba gusto ng second hand na RAV four kasi mas ano daw, mas okay. Ito malupit, no? Tacoma to. Pro. Pro to eh, no? Trail Hunter. Ah, Trail Hunter. Grabe, no? Yung gulong tsaka mags niya. Yun, no? Ah, parang gamit na to. Ano natin? Yun, no? Grabe, no? May Toyota dito. Maliit lang talaga likod nito eh. Tacoma sana kukunin talaga namin. Pero wala eh. Kailangan namin sa road trip eh. Para mas convenient. Pero kung ano ka lang, solo ka nito, maganda to. Yun, okay na. Nalinis na nila uli ang maduming truck. <laughs> Ayos na. Okay na. Huwag ganun. Binago ah. Binago. Binago yung settings. Ayusin ko muna to. Yan. So far, okay naman. Nalinis nila. Ayan. Yung mga dumi sa likod, nalinis naman nila lahat. <laughs> Ayos. Nakalibre tayo ng detailing. Ayun. Oh. Mga ano rin to, mga one hundred dollars o two hundred dollars. Adjust pressure. Malambot talaga gulong ko. Hangin. Nakalimutan ko sabihin sa kanila yon. Hanginan ko na lang to sa ano, co-op, libre hangin doon. Canadian Tire. Tingin na lang ako ng pambomba dito na portable. <laughs> Tingin na rin ako ng gulong pala. Ayun. Andito na rin ako eh. Grabe. In-check na to eh. Itong isang to. Kakapanood naman. <laughs>
Pakita ko lang yan sa YouTube.
Uy. Ayun. Hanggang alas nuwebe na. Lipat ko lang yung sasakyan. Nasa labas kasi nakapark eh. Sabay higa na at tulog. Ay, tulog na tayo eh. Oras ka matutulog? Mga nine? Advance to ng fifteen minutes eh. One, mga eight, eight forty pa lang. Mga eight thirty-five. Ayun. Tapos merong isa dito nag, ano, nagko-cooking show. Hmm. Nagko-cooking show si Lian. Anong gagawa mo, Lian? Grabe. Baking cookies. Ang dami mong kalat. Oh. Ang dami ka. Pakita ko sila, Lian.
Go. Guys. Guys. My dad is gonna show you in our vlog. In our vlog. Okay.
Eh. <laughs> Sabi niya. <laughs> May mga kausap pa. Eh. Grabe yung dilim. Lipat ko lang yung sasakyan. Ayan. Dito nakapark yung isa. Ito. Lipat ko dito yung ano, isang sasakyan.
Give him a ride to Bahrain. The ship is sinking.
How do you not tell me the ship is sinking?
Because it isn't.
The house is on fire. You gotta tell me.
The house is on fire!
The Prime Minister is setting the stage for an attack on American hardware and American...
Isang lugar to? Hindi. Nandito ako sa ano, north ng Regina. May susukatan tayo. May iko-quote tayo dito. May magpapaquote. Kauwi lang. Ay, sunog na to. Ito yung hotdog sa Costco. Ba't nilagyan mo ng ano, hiwa, mami? Okay na yata to? Matigas pa ba to? Tapos ano tong nandito? Yung tuwalya? Hmm.
Dumating na ang mga in-order natin sa Amazon. Hmm. Dumating na yung mga in-order natin sa Amazon. Ito yung sa truck, yung bed niya. Truck bed yan. Pero naka, naka-spray na naman yung truck, pero lalagyan ko pa rin para talagang mas safe yan. Nasa one hundred plus to. Tapos ano ba to? Magkano lahat to? Kumaltas. <laughs> Kumaltas. Oy! License plate cover. Yan. Ah, naka-emboss pala to. Ayun, oh. Pero ano, may ano kasi yun, uh, nagpagawa ko ng ano, yung specialized plate, plate number. Hindi naman. Ayun. Plate, hindi siya number. Kumbaga salita siya, salita. Makikita niya pag uh, dumating. Thursday nga pala ngayon, no? Ala, umano na yung ano. Okay na yan, mami. Pangit pag sobrang lambot. Oh! Film. Para sa Tundra. Yung ano niya. Ba't ganito? Ginanto lang. Grabe naman. Ay, hindi. Ho, yung sa ano, yung hawakan, mga handle. Protect. Protection. Ayan, oh. Kasi di ba doon sa pag bukas mo, minsan na, na-scratch eh. Ganun yung ano, nangyari doon sa RAV four. Kaya bumili na ako ng ganito sa Amazon para pag tinatamaan, hindi magagasgas. Hmm. Didikit natin ito lahat. Ito, ayos to. Naka ano. Naka ano pala to, ganun. Concave. Wala pa yung plate number natin kaya tabi muna natin to. Ito ang malaki. Kailangan ilatag to eh. Kasi magre-ring, may wrinkle pa to eh. Malaki to eh. Kailangan siyang ilatag. Ay, patay mo na yung pressure cooker.
Patay na yan.
Patay na.
Laki nga. <laughs> Laki. Ayan o. Truck bed cover. Yung sa ano pala, yung may nagtanong na bakit gumawa ako ng D I Y. Yung pang divider. Meron kasing nabibili mga net lang. Eh, pangit pag net. Pagka gumagalaw na gano'n, syempre pag mga tools, mga equipment, tool, mga, mga pang construction, di ba pag gumalaw, pangit. Kaya naisip kong ano, gawin yon. Ginaya ko yung mga construction worker sa U S. Ganun ang ginawa nila para pagka gumalaw daw, at least malaki yung sasalo. Yun. Walang nabibili na yung malaki na ganon. Wala. Net lang. Kung may nabibili, di bumili ako. <laughs> Ito nga, binili ko, di ba? <laughs> Oh, laki. Hmm, sabi nga, two days. Kailangan ilatag daw to ng two days para mawala yung wrinkle. Ayan siya. Oh, di ba? Kailangan daw ilatag to eh. Para mawala yung mga wrinkle niya. Ayan siya. Kailangan daw ano eh. Hayaan mo lang siyang ganyan para babalik siya sa ano niya, natural na itsura niya daw. Sabi dun sa Amazon ah. Hmm, di ba? Papakita ko na sa inyo kung anong sira nitong truck. Nasira siya. Pero hindi sa mechanical o sa ano. Ito yung sira ng truck. Kaya ang title niya, nasira ang truck. Dahil, tignan nyo, dumi na nga agad. <laughs> Yung mga pinagpatungan. Dahil dito. Kasi, merong dumalaw sa amin at nakabike lang siya. Eh, hinatid ko. Paano ba? Teka lang. Hinatid ko, no? Ang nakalimutan ko, nakapa, nakaganyan lang siya. 'Di ba? Di nakalagay na yung bike niya dyan. Hinatid ko kasi eh, para hindi siya mapagod.
Hindi ko siya natupi hanggang dito para mailak ko siya dito. Feeling ko, syempre feeling ko matalino. <laughs> Feeling ko kasi hindi siya mahangin. At hindi ko rin naisip sa sobrang pagmamadali ko. Kasalanan ko rin. Aaminin ko, kasalanan ko. Ayan, sana pala nilak ko doon. Isa pa, tapos may lock kasi yan eh. Pag binuksan mo dito. Teka lang, pakita ko. Ayun o, eto. Yan, doon yan. Yun ang lock niya. Di ba? Nilagay ko yung bike niya dito. Nung tumatakbo na kami, ayun, gumanto. Humangin. Ayun ang sira. Kita niyo yung dimple na yan. Hindi lang dimple, ang laki. Di ba? Kaya ang gagawin natin dyan, hindi ko alam kung paano gagawin dyan. Lalagyan ko na lang ng sticker ng Spot Pinoy. <laughs> Di ba? Para pag binuksan mo, Spot Pinoy, oh. Di ba? Ayan, ang, yan ang sira niya. Kaya nasira ang Tundra. Dahil sa kasalanan ko rin. Ito yung sinasabi ko. Yung nabibili kasi parang net lang. Wala kami, wala akong makita na yung talagang divider na ganito sa ngayon. Kaya sa YouTube nakita ko, ang hinaharang nga nila yung mga kahoy lang na maikli. Kaya yung mani, ano, yung hanggang dito lang sa construction. Kaya ang ginawa ko, mas malaki yung binili ko para hindi magano, di ba? Yung mga tools na hindi, pag konti lang, hindi siya pupunta dun sa likod. Yun. Iaangat mo lang naman eh. Yan. Tapos makukuha mo na siya. Di ba? Yun lang yung pinangharang ko sa likod muna. Linisan ko muna to tapos patong ko. Hindi ko na lang ilalatag doon. Dito ko na lang ilalatag. Linisan ko muna to bago ko siya ilatag dito. Hi! Dylan!
Can I play a little bit?
Yeah. If, if Isa will play. Yan, medyo okay na. Tsaka ko ilalatag. Ayos na.
Ngayon. Pero lalatag naman daw yan. Wala akong paglalagyan eh. Sabi daw, ilatag ng dalawang araw sa initan. Tapos, lalapat na daw yon, babalik sa dati. Siguro babalik naman to sa dati. Dito ko na lang <laughs> nilagay. Wala akong paglalagyan eh. Ayan. Tapos, saka natin lalagay yung divider niya. Oh! Pag nilagay ko na yung divider niya, ngayon, iba na ang style niya ngayon. Kailangan, ah, hindi ko muna ilalagay. Kasi, hintayin ko munang lumapat siya. Ayan. Minsan ano eh, pag uh, sobrang <laughs> bait ka. Minsan pag, uh, alin, gumagawa ka, hindi ka na rin nag-iisip eh, no? Teka lang. Katulad nun, hindi ko na, ayan oh. Di ba? Dimple. Hanap ako ng ano, sticker ng Spot Pinoy. Lagyan natin ng sticker. Yan oh. In-check na to eh. Ni hao. <laughs> Oh, ano yan? Grabe, lahat na lang.
Nakikita ko lang yung si
<laughs> Ba't mo pinapanood? <laughs> Ito na, nakita ko na yung mga sticker ng Spot Pinoy.
Wala na yung nalabas.
Marami to. Maglalagay din ako sa salamin. Sa likod, di ba? Tapos, kung yung isa na yon eh, nahihilig manood ng mga kung ano-anong Chinese tsaka Korean. Ako, yung ano series sa Netflix na Diplomat. Naka season one ako ngayon, episode five. Ayan. <laughs> Ayan, Spot Pinoy. Marami pa to ah. Salamat, Nurse Bay. Di ba? Lalagyan ko yan ng Spot Pinoy. Kung ayaw nyo, eh gusto ko eh. <laughs> Ayan. Tapalan ang nasira. <laughs> Isa pa bibilihin ko, yung tungtungan doon sa gilid. Walang tungtungan to eh. Hindi katulad ng mga Chevrolet, ganon. Ah, F one fifty. To wala. Bibili rin ako nun. Ayan. Di ba? Ah, pagka ginanto, tama. Oh.
Yun oh. Spot Pinoy. Oh, ang gandang quality ah. Nurse Bay ah. Shout out ah. Oh, di ba? Hanggat hindi ko pa naiisip kung paano siya gawin, yan lang muna. Para hindi masakit sa mata. Para gumanda siya sa mata. Spot Pinoy. Di ba? Pagbukas mo, oh, Spot Pinoy. <laughs> Di ba? Yan. Lalagay din ako doon. Sa gilid ng Spot Pinoy. Isa. Yung sinasabi kong apakan sa gilid ito. Dito wala oh. Sa mga ibang truck meron. Kaya dito, may nakita ako na kinakabit yata dito. Tapos ilalabas mo lang para dito mo tutungtungan. Ayan. Tingnan nga natin. Oh, di ba? <laughs> Promotion. Oh, di ba? Para pag may ganun, uy, Spot Pinoy. Hmm, di ba? Ay, kumalat na. Ay. Yan, sana lumapat siya. Titignan natin. Yung ano, di ko muna ilalagay. Yan. Dito na lang muna siya. Yan. Pagka kailangan na lang, kung may lalagyan ng tools, tsaka ko ilalagay ito. Okay na. Lalagay ako ng ano dito. Spot Pinoy dito. Ayan o. Ayan. Diyan ko lalagay. Kung gusto nyo ah, meron pa dito sa bahay oh. Binenta na, binib, <laughs> binibenta namin to sa ano eh. Yung sa, ano ba to? Sa Toronto ng five dollars. Ayan, kasi binayaran din namin si Nurse Bay eh. <laughs> Ayun. Pero ang ganda ng pagkagawa ni ano, Nurse Bay ah. Ayan oh. Shout out Nurse Bay ah. Ayan. Dikit na natin dito. Ayan na. Napunasan ko na. Kabit na natin. Ayan oh. Oh, diba?
Hmm, medyo kumulubot ah. Pero okay na. Ayan. Planchahin na lang. Oh, di ba? Dali lang naman tanggalin to. Blower lang. Tapos yun, linisan mo uli. Pero bakit mo tatanggalin? Spot Pinoy nga, di ba? Oo. <laughs> You know? Spot Pinoy. <laughs> Para ano, may pagkakaiba sa ibang truck. Pag nakita nyo to, busina lang kayo. <laughs> Ayan. Pag nakita nyo ako sa kalsada, tapos sabihin nyo, nanonood kayo ng Spot Pinoy, lalagay ko na lang to sa truck. Bibigyan ko kayo ng sticker. Kung gusto nyo lang ha, walang pilitan. Ayan. Ayan. Ayos na. Spot Pinoy. Ayan. Lagay natin dito ha, pag gusto nyo. Oh, may metro na eh. <laughs> Para pag nag-ano tayo coat, yan, ballpen, metro, papel. Pwede namang hingi doon eh. Ay, andito pala yung papel ko. Nasaan ba? Ay, wala. Nasa ano? Sa sasakyan. Rubber pala gamit ko kahapon. Ayan. Ah, yung ano pala, film. Lalagay, lalagay ko na rin dito. Ayan, dito yun, oh, yung binili ko na yun. Dito, tapos dito. Kasi di ba, pag binubuksan mo ganun, as, na ano, na kakaskas, kaya may protective film. Ayan, kabit ko na rin. Yun, sinubukan kong ilagay at hindi siya pantay dito. Kumukulubot. Nadali ako ng two dollars. <laughs> Sa ibang sasakyan na lang. Pero dito sa Tundra ayaw. Bakit kaya ganun, no? Iba siguro tong pagka concave nitong Tundra. Ay nako. Dali akong two dollars ah. Ayun. Ay, ito pala. Tatanong ko lang sa inyo kasi hindi ko pa alam. Meron bang, di ba ito, yung extension nito, di ba pag ginanto ko kasi, ayan o, may bukas pa. May nabibili ba na yung para may extend dito, para hindi ka rin mainitan? Ayan. Tanong ko lang ah, kung may alam kayo. Kung anong tawag, tapos yun, send nyo yung link sa akin dito, para nilalagay dito, di ba? Kasi minsan, hindi pala minsan, nung bumiyahe kami nung ano, pa-Weyburn, di ba mainit, matagal, dito wala eh. Ayan. Kaya, yun. Pag-aalam nyo ha. Salamat. Ayan.